So, ayan. At meron nga pala akong binili dito sa Amazon na eyelash serum. So, kasi tingnan nyo yung aking mga pilik mata. So, di ba parang ang nangangunti na siya. Oo, nanlulugon kasi siya habang ako, pag ako ay nagka-curl. Kaya parang, ayan o, tingnan nyo, wala na siya, di ba? So, ayan, bumili ako ng serum. Gusto ko rin siyang itry. So, eto siya. Shiseido. Sabi maganda daw siya. Nakaka... Yun daw, pilik mata mo is tataba pag humaba. Tapos, lalago ko siyang itry. Hindi ko siya mabuksan. Mm. Mm. So, ayan. Titingnan natin. So, day one ngayon. Titingnan natin kung maganda siya. Ah, ganito lang siya daw ilalagay. Ganyan lang. Day one. So, wala naman siya. Parang tubig lang siya. O, diba? Lagyan ko din yung kilay ko para naman tubuan. Kasi, titingnan natin kung totoo siya. So, ayan. Nilagyan ko siya ngayon bukas. Araw-araw. Once a day lang daw siya ilalagay. So, tatry natin lagi. Tapos ko na nga itong ating ano. Ayan, ang ganda. Tatry natin day one, tapos day two, day three. Kung mga, siguro mga after two weeks, titingnan natin kung ano yung result na niya. So, ayan, tingnan nyo naman kasi, di ba? Walang-wala. Hmm. So, ayan. At nilagyan ko na nga siya ngayon. And tingnan natin pagka naka two weeks na siya, kung ano yung resulta. Tingnan nyo. Hmm, di ba?